Umarangkada ngayong linggo ang ikalawang araw ng NBA All-Star Weekend 2024 sa Indianapolis, Indiana, kung saan isinagawa naman ang Skills Challenge, Three-Point Contest at Slam Dunk Competition. Sino kaya ang mga nagwagi? Alamin sa ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Nagpatuloy ngayong linggo ang ikalawang araw ng 2024 NBA All-Star Weekend na ginaganap sa Indianapolis, Indiana. Unang inihain ang Skills Challenge kung saan naghari ang Team Indiana Pacers na kinabibilangan ni Tyrese Haliburton, Benedict Mathurin at Myles Turner. Wagi ang Pacers sa team relay at passing round para makakuha ng kabuuang 200 points. Pero hindi nagpahuli ang Team All-Stars na sina Scottie Barnes, Tyrese Maxey at Trae Young na naibulsa ang 200 points sa shooting challenge para pwersahin ang isang half-court shot tiebreaker. Sa huli, panalo ang Pacers na nakapasok ng half-court shot sa loob lamang ng 38.3 seconds na mula kay Haliburton. Samantala, nadepensahan ni Milwaukee Bucks guard Damian Lillard ang kanyang 3-point contest title matapos niyang makapagtala ng 26 markers sa final round. Sinelyuhan ni Lillard ang kampiyonato ng kanyang maipasok ang huling money ball para takasan si Trae Young at Karl Anthony Towns na parehong may 24 points. Mas nanaig naman si Golden State Warriors guard Stephen Curry kontra kay New York Liberty guard Sabrina Ionescu sa kanilang sariling 3-point shootout. Nakapagposte si Ionescu ng 26 points pero hindi nagpadaig si Curry na nakakuha ng 29 markers. Sa huling kompetisyon, back-to-back dunk contest titles ang naibulsa ni NBA G League cager Mac McClung. Bukas ang huling araw ng All-Star Weekend kung saan maghaharap ang East All-Stars at West All-Stars ganap na alas 9 ng umaga dito sa Pilipinas. Daryl Oclares para sa Pambansa.